Nakikita mo ba itong hawak natin na 1 peso coin, year 1990, na kung tawagin ay pisong kalabaw? Alam mo ba na ito ay gawa sa copper nickel kaya ito ay hindi na mamagnet? At ito ay may timbang na 9.5 grams. Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng 63 pesos para sa uncirculated coin condition. At ito ay madalang mo na rin makita dahil ito ay isang uri ng old coins at demonetized na. At ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa ng kabuoang bilang na 36% para sa baryang ito ayon sa ating numista. Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na 1 peso coin, year 1990, na kung tawagin ay pisong kalabaw? Alam mo ba na ito ay gawa sa copper nickel kaya ito ay hindi na mamagnet? At ito ay may timbang na 9.5 grams. Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng 63 pesos para sa uncirculated coin condition. At ito ay madalang mo na rin makita dahil ito ay isang uri ng old coins at demonetized na. At ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa ng kabuoang bilang na 36% para sa baryang ito ayon sa ating numista. Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na 1 peso coin, year 1990, na kung tawagin ay pisong kalabaw? Alam mo ba na ito ay gawa sa copper nickel kaya ito ay hindi na mamagnet? At ito ay may timbang na 9.5 grams. Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng 63 pesos para sa uncirculated coin condition. At ito ay madalang mo na rin makita dahil ito ay isang uri ng old coins at demonetized na. At ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa ng kabuoang bilang na 36% para sa baryang ito ayon sa ating numista. Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po.